Kasama naman natin ngayon si Nanay Maricel Abion, ang manugang ni Dolores Abion. Ang kanilang hinaing ay ang bayarin sa ospital ni Dolores matapos mabigla raw umano ito sa pagkakaospital nito dahil ang paalam lamang daw sa kanila ay magpapacheck up lamang. Magandang hapon sa iyo, Nanay Maricel.
Ah, magandang hapon di po, sir.
Opo, ano pong nangyari kay Nanay Dolores?
Ah, simulaan po ng ano ng limang araw, nag ano po siya, nagkaroon po siya ng sakit, lagi po siyang nilalagnat. Hindi po namin alam na yun pala side effect na nung nasa liver niya noon na nag ano na nag eighteen years na po.
Mm. Mm, mm, mm.
Ngayon naman po siya uli parang nag ano lumala.
Okay. Lumala. Okay. So, siya ay nagpa-check up. Saan po?
Opo, sir. Sa ano po, ah, Albay Doctor daw po 'yon.
Nagpa-check up. Tapos, diniretso na siya kinonfine.
Nagpa-check up po. Opo, sir. Parang, oh, dahil po, ano daw po, parang may nana yung inoperahan niya po.
Oh, bakit daw po? Ah, so, ibig sabihin, nung makita ng doktor na hindi lang basta check up ang dapat gawin, kung hindi i-confine dahil medyo malala ang sitwasyon ni Nanay Dolores.
Opo. Opo. Opo.
So, ilang araw na ho siya sa ospital?
Ah, anim po.
Anim na araw. Okay. Si Nanay Dolores po ilang taon na?
Ah, sixty-nine po.
Ilan ho ang anak ni Nanay Dolores?
Walo po, sir.
Walo. Sa walong ito, sino yung mga tumutulong at naaasahan ni Nanay Dolores?
Yung mga anak niya po, sir.
Mm-hmm. Kayo po ay manugang.
Manugang po ako, sir.
Ang asawa mo ay anak ni Nanay Dolores.
Opo.
So kayo po yung nag-aasikaso at tumutulong.
Opo.
Okay. So ang problema nyo ngayon po ay ano po?
Yung ano po, parang financial po kasi po. Di ko po alam kung ooperahan po yung biyanan ko.
Mm.
Kaya lang po, kaya ako pumunta rito para po humingi ng tulong.
Ayun. Okay. Sige, para tugunan ang medikal na pangangailangan ng iyong biyanan, nasa kabilang linya si Ma'am L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am L B, magandang hapon po.
Yes po, good afternoon, Sir Joe, and good afternoon kay Nanay.
Ano po ang maaari nating maitulong dito sa biyanan ni Nanay Maricel na si Nanay Dolores na ngayon ay nasa hospital?
Wala po silang problema sa hospital bill dahil lang po sa akin ito sa Malasakit Center, sasagutin po natin lahat ng kanyang bayarin.
Ayon, o narinig mo, Nanay Maricel, wala kayong poproblemahin, aasikasuhin po ng Ako Bicol.
Opo. Opo. Opo.
Okay. Ma'am L B, maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Yes po, thank you so much, Sir Joe. Papuntahin lang po sa akin si Nanay once na may bill na or kahit po paggagaling niya dyan sa opisina natin, papuntahin kaagad sa akin dito mamaya.
Opo. O nanay, anong masasabi nyo?
Maraming salamat po sa tulong na ito sa Ako Bicol. Dahil po, di ko po talaga alam na meron pong ganito. Kaya maraming maraming salamat po.
Ayan. At ito na po yung uh, kwan. Uh, mayroon pa hong pinansyal na uh, tulong na may bibigay po sa inyo ang programang ito. Maliban po dyan, nanay, pakikuha na po, nanay. At mayroon pa hong padala na food packs para po sa inyo. Yan.
Salamat po.
Ano pong masasabi nyo, nanay?
Salamat po kasi po, Kahit po may sakit yung anak ko, pumunta po ako rito kasi po gusto ko pong matulungan yung biyanan ko.
Mm-hmm.
Kaya po, maraming salamat po sa tulong po ng Ako Bicol.
Opo. So, yan po ay patunay, nanay, ng Ako Bicol ay tunay na tumutulong sa mga nangangailangan.
Maraming salamat po. Opo.
Gaya po ng adhikain ni Congressman Zaldy Co.
Opo. Opo. Maraming salamat po talaga.